Basahin mo muna.
Ikaw na po magbasa. Gusto ko ikaw magbasa.
<laughs> Oh, hindi kasi ma-appreciate mo. Tapos laging, "Mama, kamusta ka na ba?" Ganun. Laging ganun sa ano.
Okay lang po yun. At least kinakamusta mo si mama. Sabi na.
<laughs> Tatawa ko sa video. Mama, kamusta ka na ba? Miss na miss kita, oo. Miss na kita. Kamusta ka na ba, Mama? Mahal na mahal kita. Umupo ka na, mukhang kasi pagod ka na, oo, Mama. Magpahinga ka na. Ako na bahala dito. Ipikit mo na ang mata mo. Ako na ang bahala. Mama, pagpahingahin mo na ang paa mo. Ako naman, Mama, mahal kita, kayo nila, mga tita at tito ko, at mga lola ko, ate at kuya ko. Mahal ko kayo lahat, mahal kita kahit pasaway ako. Mahal mo ako. Kaya Mama, I love you.
<laughs> Thank you, anak. Ang galing naman ng anak ko. Ayun lang, guys. Bye. <laughs>